Hello mga kasaka, oh. Itong ating mga alagang baboy ay ito na po yung huli nilang pagpapaligo, huling araw na nila sa akin to. Dahil kailangan na nating i-dispose dahil marami na namang sakit na nababalitaan. Kaya instead na malugi tayo ay ibenta na lang natin sila. Para naman at least kumita tayo kahit kaunti lang, no? Ito, quality quality yung ating mga alagang baboy, mga kasaka. O baka sabihin nyo, nagkakasakit tong aking mga baboy. Hindi po. Oh, quality quality. Magtatatlong buwan pa lang to.